So, ito na siya, guys, kasi namatay na yung aso namin. So, ito yung bali yung spirit nila. Ayan, nagpagawa sila ng balon para sa spirit ng aso nila na namatay. So, ito siya. Ayan. Ito, ganyan sila pag ano, guys. Maraming mga tao kahapon dito. Ayan. Oh. Ganyan. So, ganyan sila.
Ganyan din dito, guys, may mga tao din nagpadala sa kanya ng mga bulaklak para sa kanyang bali lamay. So ayan sila, yung mga flower. Ayan. So kinabukasan nagano sila dito, nagsindi sila ng kandila dito sa loob ng bahay. Pero yung mga cremate niya na ano, yung kaluluwa niya, yung body niya, doon lang yata sa hospital nilagay. Ayan, so mga balones nila na spirit daw sa aso na nawala nila. Sobrang emosyonal sa pamilya dito, guys. So ganun sila, kamahal nila yung isang aso. Kasi mabait itong aso eh. Tsaka may mag ano pa sila ng card. Ayan. Ganun sila. Kasi itong aso na to ay binirthday-han ito. Daig pa ang tao pag nag-birthday ito, guys. Biro mo naman, naghanda talaga sila si amo pag nag-birthday ito. So ayan. So yun lang muna share ko.